Game.
Ano pa ba yan tayo, man?
Huh. Ah, babae na naman.
Wala namang price.
Araw-araw pa ba yan?
Ano, bilis.
Wala namang price ay.
Rap. Ano na sa tayo?
Yan na, oh. Ay.
Rap.
Ito pala.
We.
Magkano nga ang price?
Will.
Well,
Rap. Will.
one forty-five ang price.
No. No! Mama, no.
Nung note, English yan.
No.
English yan.
Ano?
Not.
Not. Yap.
Burger ba?
Oh, si Rap daw ay hindi kayang mag-yap.
Rap. Ano yun, yap?
Hindi ko alam yung yap.
Ah, hindi mo alam yung yap.
Oh, sunod.
Tita, alam yung yap?
Anong yan?
Y A P.
Search. Ano nakuha ng cellphone?
Ito na, ito na.
Ha?
Yeah, yes, yes.
Hmm.
Parang yes yata yung yap eh.
Yeah.
Basa.
Rap. Mm, will. Not.
Mm, English yan.
No.
Not.
Not pala.
Will not
Tap.
tap. Hindi daw kaya ni Rap na mag-tap.
Tap.
Ang not ay hindi. Not hindi.
Eh.
Oh, ito. Next.
Rap. Will. Nap. And. And.
And nap.
Nap. Nap.
Si Rap daw ay tulog na tulog.
O, ngayon, ano sagot?
Oh, ngayon, ang sagot? Oh, ito.
Rap is.
Rap
Rap is.
is.
Ah, ay, alam ko yan.
Oh, sulat mo.
Alam ko yan.
Si Rap daw ay ano?
Ah, dito.
Dito, ah, bilugan mo, ah, shade mo. Shade mo.
Ano? Ano?
Kulayan mo yang sagot mo. Kulayan mo.
Anong kahit anong kulay?
Yan, yan ang apang kulay mo. Doon sa bilog. Mm.
Wag naman lampas. Wait lang, pati abrahin ko yung mga lampas ko. Wala.
Taton. No, no, no. Nagsulat pala si Taton. Nandun pala si Taton, oh.
Ay, masilan.
Yeah, eh.
Yap.
Oo.
Tahol.
Ah, tahol pala.
Bark. Yap.
Nagatahol pala yung yap.
Tahol. Ano bang sentence niya?
Ano? Rap can, ya can yap and yap. Tahol ng tahol pala yun.
Hmm, tahol.
Next, sunod.
Yap pala, tahol.
Ayi.
Next.
Nasaan tayo pa?
Yan.
Ano?
Parang may something.
Par.
Ano par?
Rap.
<laughs> Nagsayo na ko sa punta rito sa akin tabi. <laughs>
Oh, hindi na.
May nagatulog din eh, oh.
Rap. Rap. Kan.
Can blank
Ayun. Nari- May nakikita akong nagatulog kanina.
me. Kaya daw ni Rap na ano, nanin ako.
Pa.
Itap. Very good. Oh. Next.
Okay, nasaan na yun?
To, to.
Rap. Nasaan na rap? We.
Ay, dito ka muna tumingin.
We.
Mamaya ka magtingin doon.
We. Rap. We. No.
Will.
No. No.
Ano, no?
No. No.
O ba yan? O?
Ah. Na. Na.
Ulit, ulit, ulit.
Ra. We.
We and when? May L ah.
Will.
Will.
Na. No.
Anong no?
On.
On.
My blank.
Oh, Rap daw ay maganap sa aking sa aking ano, saan siya maganap? Saan siya matutulog?
Ha?
Sa aking ano?
Uh, bell.
Ha?
Bell.
Sa aking ano bell?
Bell. Bell man din.
Lap.
La.
Di ba sabi kanina, si Rap daw ay natutulog sa aking lap?
La.
Sa ganito.
Uh.
Ayan o.
Nasaan?
I get Rap on my lap. Rap has a nap on my lap.
Dito. Dito yung ano.
Nandin.
Ah, nawala. Dito makita ko.
Mm.
Diyan ba kaya?
Basahin mo kaya?
Okay.
At nang malaman mo. Ayan oh.
La. Nasaan?
Rap has a nap on my lap. Hindi ka kasi nagabasa, kaya hindi mo malaman.
Ito. Basta. Ito, basahin.
Hmm, tapos na.
Ano? Ay, ito basahin.
Lipat daw ikaw din ako sikip eh.
Okay. Ito.
Ayan.
Nandito ang John. Hanap ako ng maganda. Mahirap pa na. Ganyan. Ano? Hmm.
Huwag mo, Jax.
One, two, six. Tama gusto kita.
Oh, basahin mo.
Okay. On. On.
English yan.
One. Two. Six. Ten. Eight. Eighteen. Eleven.
Huwag mong tingnan yan.
Ah, sige.
Aburahin ko yan. Tingnan mo. Huwag na yan.
Ano? Emma.
Iba na lang. Yan. Ito, ito, ito. Madali yan.
Ay!
Oh.
Iyan lang ha. Wag na to, wag na to, wag na to.
Hmm, matulunong ka pa sa akin. Oh, go.
Feel.
Anong feel?
Feel man din.
V yan, V.
Feel.
fifty-four lang.
Five.
Five.
You have thirty-four.
Girl. Old. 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 Old.
Frog.
Frog.
Hmm.
Five. Frog. Years.
Five roll frog.
Five year frog.
Ito.
Hop.
Anong hope? English sabi yan.
Hoy.
Anong hoy?
Hoy.
Ano yung O? Magiging A.
Ah, ah, ah. Hop. Hop.
Hop.
Walk.
Walk.
Walk. Duck.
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 Hop, walk, duck.
Walk. Pop. Pom.
Pond.
Pond. Pig. Nose.
House.
House.
House yan.
Ang dami naman. Ala, ang dami, ala. Ala, ala. Ano to? Raining, ano ba? Ano to? Ah, nagkaroon pati siya nito pa. Ano to? Isa pa. Ito madali.
Hundred. Madali. Paano ka matututo kung gusto mo?